Hello po. Good morning. Magandang araw.
Hi po mga kababayan, for today's video, ayan po, nakarating na po tayo dito sa Aurora Nagtipunan. Ayan po yung mga bahay po nila, oh. O, kasama ko po ang aking apo. Aris, mag-hi ka Aris. Aris. Ayun. Ayan po ang aking asawa. Ayun. Ah, pupuntahan po natin sila kasi ah, ibibigay po natin tong kwan. Ito po o mga damit na dala namin. Ayan, ibibigay po na namin sa mga katribong Agta. Ayan. Mga tsinelas at saka mga damit po. Ayan po yung aking asawa na napaka-supportive. Saka yung aking apo, ayun. Ah, samahan niyo po kami. Oh. Dito na po tayo sa kanila. Ayan po yung mga tinda nila. Oh, may manang, manang, mga naglalaba. Namin dati, oh, yung mga dalaga. Ayan. Oo. <laughs> Ala, ang dami nilang tinda, oh. Ayan. Mga orchids. Magkano yung mga ganito? Ito, oh, magkano ito, oh? Ah, mag, mag, ah?
two hundred yan, ma'am. two hundred.
two hundred. Pagbalik namin kukunin ko, ano? Yan, ang dami po nilang tinda, oh. Ito po ang mga kabuhayan ng mga katribo kong Agta po. Yan.
Aling.
Ayan po, oh, nagkukutuhan sila. <laughs> Pati rin po nung mga bata kami. Ayan po, ganito po yung ginagawa nila, oh. Ayan, yung pangpatay nila sa lisa.
Hmm. Puto.
<laughs> Ano po pangalan mo, Nay?
Si Ontol David, ma'am.
Ay, Ontol David.
Hmm.
Ba't ma'am naman, anak na lang.
Oo, ma'am. <laughs> Ay, anak.
Ayan po ang kanilang mga bahay. Ayan po.
Yan. Sana po, wag po natin husgahan sila. Kasi po, ganito po talaga ang buhay naming mga agta. Ayan po yung mga paninda nila, oh. Ubod ng uway. Hello, Neng. Ni, di ba si Kanikwa? Nya nagan mo tatayin. Si Katinyin, ikaw yung kwan, dun sa Santiago?
Opo. Si Beyalin po.
Oo, Beyalin. Ba't may asawa ka na? Ay, tama yung sinabi nila kahapon kasi pumunta sila sa bahay.
Sila,
Sila Preacher Ronnie. Hmm, sayang, ba't hindi ka nag-aral ay? May anak ka na ba? Wala pa? Asawa lang. Ay, ala, sayang.
sa inyo po yung tricycle po.
Oo. Wala ka ba? Dito pala ang bahay ninyo. Nung nagpakain kami dito, ikwan, hindi namin nakita. Hindi ka namin nakita.
Sino po yung kasama niyong pumunta dito?
Sila lang. Yung asawa ko. Hindi mo ako maalala?
Hindi po, pero parang nagkita na po tayo kasi.
Kaya nga sa Santiago, nung kwan, anniversary. Sa church. Oh, ano, matandaan mo na? <laughs> Ito po, tumira po sa Baptist Church sa pas kay Pastor Dave sa Santiago City. Pinag-aaral po nila, ewan ko, ba't biglang umuwi. Yun pala, nag-asawa na. <laughs> Ang ganda-ganda po niya kasi. <laughs> Kasayang naman. Ito po yung bahay na, nila, oh. Ah, kahit nung bata po ako, ito po yung bahay namin. Ganito po pala. Ito po yung magandang kalahi kong agta. <laughs> Tumira sa Santiago City, kaso lang hindi siya na nakatiis. <laughs> Umuwi dito, tapos nag-asawa siya. Mag-hello ka naman, hi. <laughs> Ah?
Saan po kayo?
Ito po pala ang, siya ba ang nanay mo? Ito po pala yung nanay niya.
Uh,
<laughs> Hi po.
Hello, ma.
<laughs> Ayan po, oh, guma gumagawa po sila ng bahay. Ayan.
Pero baka lilipat din po kami dun.
Sa ayan po, oh, mga tinda nila. Hello po. Ayan. Magkano yung mga maliliit na ganito, Nay?
Eh, forty ito.
forty? Ay, ang ganda po ng hikaw ni nanay, oh. <laughs> Hello po. Mag-hi naman po kayo. <laughs> Doon sa amin, ganito rin tinitinda nila yung mga gulay-gulay sa gilid ng kalsada. Ayan, kukunin ko na. Isupot mo na lang. Kasi marami kaming karga, baka mapitpit lang siya. Daanan namin, ano? Ayan po yung bahay nila. Ang dami nilang tinda po, oh. Mga orchids.
Matandaan mo pa ako?
Amu ka pa ah.
Ah?
Amu ka.
Ay, ama muna.
Eh, tana, ita kami tikwan.
<laughs>
Nang ko kadagita ubing.
Ayan po, ang daming naglalaba. Ayan. <laughs> Ay, ala, ang ganda yung tin- babae.
Mama! Makati berit
Ayan po, oh, naghuhugas po sila dito ng mga kaldero. Kaya kaming mga Aeta po, mga Agta, hindi porket mga Agta po kami, eh, sinasabi ng karamihan dugyot, pero hindi po. Ayan. Marunong din po kaming maglinis ng aming mga kaldero. Ayan. Mag-hi naman kayo dyan. Ay, Agta rin ako. O, mag-hi naman dyan. Sige na. Sige na, hindi na mahiya. <laughs> Ayan po yung aking apo, oh, pinapanood yung mga naghuhugas. Ayan.
Wag mo pa inagkata ni Luwas.
Mabalo na ako mga kinis ng mat. Pagod sana magpadit kayo lang yung pagpatuturo.
Andito lang po sila sa gilid ng may kalsada. Ayun po, oh.
Anya!
Ayan po, oh, ang dami, ha? Ang dami-dami nila, oh.
Kakara, tuloy.
Yung mga bata na walang tsinelas, magpila dito. Kung magkulang, next time, ano? Kung magkulang yung tsinelas, next time.
Ito sa ibang video ka.
Ayan po, magbibigay to, magbibigay po tayo ng tsinelas. Ay, may sapay nga. Yan.
Bilak.
Ito, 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 ito.
Di ba?
Ay po, magbibigay po tayo ng tsinelas.
Amo batam ato nagkutay ka ba?
Sir Ace Bingkang, salamat po.
Dula ako na balas. Amo ko na mama mo na si Deseng.
Hmm? May tae pala dyan, oh.
Ay, ang hirap buksan. Ay, hello po. Naka-video mo.
Ah, necip.
Pwede ba pakuha ng kwan? Ng
Kahit yung itak na lang.
Oo.
Sonda nga to.
Nakaw ng bala. Dara namang sanang wait lang po.
Wow.
Asan yung babae dito?
Pila ada tugul ginuluan ah.
Kayo mga lalaki.
<laughs>
Eh, mo
Yung si Kuya, yung si Kuya.
Lahan man sa nga umanay ma.
Paripe agbugbog sa makay kinchike bugbog.
Basit. Sana ko pa rin.
Ito dito pa ito mukha
Pagilid, pagilid po, pagilid.
Pagilid po, pagilid. Pagilid, pagilid.
Matamaan ng sasakyan, masagasaan tayo.
O, dito,
Nagahuhuwat tayo.
Saan ang babae dito? Babae!
Gura ka mana?
Babae!
Pumila ka sa
Hindi, yung kwan po, kasya lang po. Para
Ibuba mo ye. Ya, kabi sumasal-sal maguhay ka. Uma na ikan.
Po, mamaya.
<laughs>
Ang anak ko tita, taimam lang ka.
Eh, tuman ni ma.
Oh, pagilid, may sasakyan.
Akin na kuha na, para
Oh, suot mo, suot mo. Kumanay.
Sige po.
Oy, sakto. Alam mo yung supot. Amo ngayon ora.
Balak.
Babalak ang tata
Ano Okay, yan.
Boy,
Suot mo anak, supot.
Ya kami nagsasalsal uhay amoy. Basit deta.
Ay, ito babae ko.
Awan na kasya ni Tupeng.
Kita ko kam.
Manay eh.
Oh, ito.
Jawa bisa saghal.
Ito? Hindi, meron na.
Mano pumusay kam kasi pumila miyari sinelata.
Si tsinelas ka mapay nalap.
Wala.
Minangkar sila na angin binang kasi bila sina nangkam bila balo.
Hindi, pang babae ito. Ito.
Minangkam kasi bila nakala.
Ito, mas malaki.
Nay, nay na, nay na kaumet.
Waya mo.
Ito. Oh, ito, anong mas maliit? Oh, asan pa?
Ito, ito nga, ito.
Nanang yalang kumpati mali.
Si tsinelas ka din.
Ah.
Nga ka din yun.
Magkasya ito.
Awan sa panglalaki ta.
Oh, ito.
Pang, panglalaki man, panglalaki.
Mama.
Panglalaki.
Kaya
Ito man.
Tugpad kini mali na
Mahal mabuhay ka.
Daya ka pa na yun.
Bang babe.
Ay, awan. Oh, ito. Yung mga maliliit na mga...
Ay, kasadran.
Wala na, hindi na magkasya.
O, daya ka din, oh. Mga bata.
Awan, babasitin eh.
Babasi na ba din?
Ito, ito matik kam ni.
Wala na.
Papalit nila na. Awan na tumanay kan.
Ito, ito mali man. Kita ka din.
Oh, ito, ito, ito.
Ayan, kay.
Ni lalaki atoy.
Ura yun, bala lalaki, lalaki.
Oo.
Balo kala ko kapili lang ako minakap.
Maliit naman, no? Ay, nakatsinelas mo rin.
Oh, ito, ito na lang, ito na lang.
Nanapulit na
Eh, awan doon. Oh, ito na lang.
Pinagdala, mapitak mo mo.
Oy, wag muna aalis. Wag muna aalis.
Dahil ka pa eh.
Oh, ito, ito. Sino may ah, kwan nito?
Kakalbot kam dyan.
Wala na? Oh, ito. Oh, mag, ah, mag, magpila ta, mag-picture tayo, picture.
Ay, ay, ay,
At magpasalamat tayo kay Sir Ace Bingkang, yung nagbigay. Sige na.
Magpasalamat. Para magpasalamat kam kan.
Magpasalamat tayo sa nagbigay. Ay!
Hoy. Kiting.
Hindi, pila muna dito. May, sige na, may ibibigay pa ako sa inyo.
Pumila kam kan.
Halika na.
Ite atat kam pabidi kam.
Nagdiniti.
Ay!
Pidutin nyo dagito yung warayo nga sa lupin.
Ay, sige na, sige na. Oh, anong sasabihin? Magpasalamat kayo kay Sir Ace Bingkang. O, tandaan nyo ah, Sir Ace Bingkang. Hello po. Sige na.
Hello po.
Thank you po, Sir Ace Bingkang.
Sir, eh, tali mo, sir.
Thank you.
Eh, kang. Pasalamat kang kan.
Ito po ang kanilang chieftain po sa amin, sa kanilang tribo po dito sa Aurora.
Ah, uh, maraming salamat po sa tulong ninyo sa mga bata. Nagbigay kayo ng mga tsinelas dito sa lugar na ito.
Ah,
Maraming maraming salamat. Sana ma meron pa kayong matutulungan na mga katulad namin.
Thank you.
uh, salamat po sa Panginoon.
Amen.
Ah, para kayo ah, pagpalain ng Panginoon dahil sa ninyong ibigay sa amin na uh, tsinelas.
Isa na mo tanong nga nakatutok.
Sir.
Ah, ay, ay, yung supot. Pagsupotan ninyo ng mga plastic na ano. Ay.
Yatag, yatag mo kanin ko. Ay, sa bala sinilas na eh.
Awan ni sila si Dakkel.
Awan, sir.
<laughs>
Ba, ba amon kung mamintani.
Minsan daw rin.
Way.
Ayan po, tapos na po kami nag-distribute ng tsinelas. Hello po, tatay. Ano pong masasabi ninyo?
Uh, nagpapasalamat kami sa biyayang binigay ninyo sa amin dito sa lugar na ito.
Opo.
Sana'y
Nagpapasalamat din kami sa inyo at ganoon din sa Panginoon na minamahal natin na Panginoon.
O duwas sinilas na.
Ang nagbibigay kayo ng amin mga sinilas ng mga bata, sana ay pangalagaan tayo lahat ng Panginoon.
Tatay. Ihip.
Amen.
Eh, nay, nay, sino presidente?
Sana Salamat po ikaw, kayong
Salamat po, tatay.
Oh, na, kami ko na.
travel na mabigyan kayo ng Panginoon ng biyaya at saka kaligtasan. Hallelujah. Salamat po.
Amen.
Salamat.
Salamat po. Ano pong pangalan niyo, tay?
Arsenio.
Arsenio. Agta rin po kayo?
Pat, opo.
Parang hindi po halata. Parang mayor.
<laughs>
Parang mayor po kayo dito.
Hindi, hindi naman, madam. Ah, Agta.
Anak na lang po kasi agta rin po ako ng Cagayan Valley. <laughs>
Ah, di, ah, magkakasama tayo sa tribo ng Agta.
Opo. Mm-mm.
Oo, sige.
Magkakatribo po tayong lahat.
Opo, sige, salamat, madam.
Opo. Hi. Oh, sige po.
Bye.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe.
Saglit lang po kami magluluto. Kasi gutom na po kami. Pagkatapos ng bigayan ng kwan, ng mga damit at saka tsinelas na si, binigay ni Sir Ace Bingcang, papunta po kami ng dagat saglit. Yan. Saglit, ayan. At ito yung kanin namin. Wow. <laughs> Papainit lang po namin yung sabaw saglit. Yan.
Today's video po, eto po, kain po tayo dito sa gilid ng kalsada. Pagkatapos po namin mamigay ng mga dala namin sa mga kababayan nating Agta, eto po, papunta kami po sa Dinadya, Dinadiawan. Ngayon, mala, medyo malayo pa kaya kain muna kami kasi alauna na.
Tres fry.
Ade.
Kadum di mana pok? Sabaw.
Yes. Coba yung kabin ano sa ba?
Hmm.
Salamat po. Don't forget to follow, like, and share. Hi, Aris! Hi! <laughs> Hello po! Ang sarap dito po kasi malamig po. Ang lamig.